Hello mga manay, gaya ng pinangako ko nga, sabi ko magluluto tayo, mag-share tayo kahit paano. Sabi nga ang pagtulong wala naman yan sa laki o dami ng gusto mong ibigay para makapagbigay ng saya or makapagpawi ng gutom dun lalo na sa mga tao na salanta ng bagyo or yung mga nasa lansangan na natutulog. So dito nga, nag-prepare na kami at ang naisip namin na lutuin is adobo na lang kasi kahit papaano matagal siyang masira. So dito nga nagluluto na rin kami ng kanin. Nagsasaing na kami. At meron tayo ditong sangkaterbang karne na nahiwa ko na. Meron pang humabol. Ito yung ebidensya. So yan, meron tayong pinakamalaking kawa para mabilis tayong makapaghalo. At saktong-sakto nga, buti nga meron tayo ditong malaking lutuan para mabilis yung paghalo natin. At nakaredy na rin yung ating mga panggisa. So tara, bilisan na natin para makapaghatid tayo habang mainit-init pa to, eh madala kagad natin sa kanila. At eto na nga mga manay, nakapagpainit na ako ng mantika at naglagay tayo ng maraming maraming bawang para sa ating adobo. Syempre hindi natin kailangan yan tipirin. At susundan natin yan ng sangkaterba din na sibuyas. Hindi porket nagbigay tayo, kailangan tipirin natin yung pagkain para talagang, alam mo yon, masatisfy sila sa pagkain nila. At dito nga, eh, magluluto tayo ng 10 kilos ng adobong baboy. So yes mga manay, adobo talaga. So eto ay nahiwa ko na. Kaya nung mga time na to, halos wala pa kaming tanghalian kasi maga pa lang nagbe-bake. Then eto nga, nag-prepare na ng lulutuin, namalengke ng madaling araw para, ayun nga, matapos din namin. Pero hindi inabot talaga ng tanghali. Kaya sabi ko, eto, sakto eh, gawin na lang namin to ng mga panghapunan nila kasi mga hapon na kami pupunta ron. Then, susundan na rin natin yan ng maraming pamintang pino. At lalagyan ko rin yan ng durog na paminta para talagang yung, alam mo yun, masarap sa adobo yung mapaminta. Tapos, sasangkutsahin natin yan. So, pwede nyo rin tong kuhaan ng idea, lalo na dun sa mga nagkakarinderya or nagbabalak na gusto magpa-feeding, nagpapakain sa kanilang lugar, para meron kayong idea sa ganito karami, ilan ang pwede nyong mapakain na tao. So, sinasangkutsa ko lamang talaga yan ng maigi para talaga masarap yung pagka-adobo natin. Kaya hindi natin kailangan yan tipirin sa ating sahog. Tatakpan natin yan at babalikan natin yan mamaya. Then makalipas nga lamang ang ilang minuto, hahaluin ulit natin yan hanggang sa mag-golden brown o matanggal yung anggo. Alam mo yun, para hindi talaga malansa yung pagka-adobo natin. Hindi talaga ako nag-aadobo ng dire-diretso yung mga samya. Ginagawa ko talaga is mahilig akong maggisa. Pagkatapos natin yan masangkutsa, maglalagay na tayo ng toyo, toyo mo, toyo ko, toyo natin lahat pagsamasamahin, charis. Then maglalagay tayo ng suka. Siyempre hindi pwedeng mawala ang suka sa adobo. At ang ating pang Pampalambot, pampalasa, maglalagay tayo ng isang litro o 1.5 liters ng Sprite. Ayan, lemon lime soda, pero ito ay optional, pero mas masarap kapag merong ganito. Ako sa adobo gusto ko po talaga, mahilig ako sa taba. Pero pasensya na, hindi lahat ganun. Pero ako gusto ko yung ganun, yung parang lutong humba, mga manay. Then, halu-haluin lang natin yan. At maglalagay din tayo dito ng laurel. Hindi pwedeng mawala ang laurel sa adobo. Susundan ko pa yun na paglalagay ng toyo kasi kinulang ako yung toyo ko, konti lang. Kaya sabi ko, isa pa. Hindi kailangan, <laughs> hindi nagkasya sa isang bote. Kailangan dalawang bote talaga. Ayan. Pagkalagay niyan, hindi ko yan hinalo, tatakpan natin at hayaan natin yan kumulo. Then pagkalipas ng ilang minuto, ayan, sasangkutsahin po natin. Dahil isang kawa to, so matagal-tagal talaga yung pagluluto nito, mga manay. Pero ayun nga, yung pagbibigay ng mga ganitong bagay, mga manay, nakakataba sa puso. Siyempre, makalipas ang ilang minuto nating pagluluto, eto na nga, luto na ang ating adobo. Nakakamiss yung ganito kasi last year lang ako hindi nag-feeding program. Every year po talaga ginagawa ko to. Outreach, pumupunta ako sa mga iba't ibang lugar, sa mga, ano yun, kulungan, nagpakain na rin tayo, sa mga batang may mga syndrome. Ang dami, halos hindi ko na po mabilang. Nakakataba sa puso. Although, sa totoo lang po, sariling pera ko yung ginagastos ko rito. Kung may magbigay man, salamat. Kung wala, okay lang din. Kasi sa totoo lang, ang pagbibigay sa kapwa, masarap sa pakiramdam eh. Kasi sabi ng tatay ko noon, maganda daw na ikaw ang nagbibigay kaysa ikaw ang binibigyan, di ba? Kasi kapag ikaw ang nagbibigay, meaning maluwag ka, magaang sa'yo yung blessing ng Panginoon. Kaya wala namang problema yan sa dami o laki ng ibibigay mo na kailangan mong kwentahin. Kumbaga, ang pagtulong ay nasa puso natin yan. Lalo na ngayong mga panahon na to, hindi natin kailangan magturuan kung sinong meron magbigay. Kung wala, okay lang. Ang pagbibigay ng dasal sa kapwa, lalo na na matigil tong ulan, ay malaking bagay na po dun sa mga nasalanta. Dahil unang-una, hindi po lahat ng mga nakakatulog ngayon ng maayos ay pare-parehas ng sitwasyon. Maraming tao na natutulog sa kalye, sa lansangan, nilalamig. Meron din namang natutulog sa masarap na kama, naka-aircon. So, piliin natin na maging mabuti. Wala man tayong ibigay. Yun lang, maging mabuti lang, okay na yon. Then dito nga, nag-bake din kami. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Nag-bake kami ng cheese bar, caramel bar, brownies, butterscotch. So marami po yung ating binake. Meron ding cupcake, di ko na napakita. Lahat po yan ibibigay natin. Ngayon, tapos na ako mag-pack. Hindi lang pala ako, may mga kasama rin po ako. Nandyan sa harapan ko. At nakapag-bake din po kami. So, hindi lang ito yung ating ipamimigay. Meron din kami rito mga, yun nga, napakita ko sa inyo, yung na-bake natin na caramel, caramel bars. Tapos meron din tayong, ito, brownies. Meron din cheese bar para po Maibigay din natin yung iba sa mga nag-volunteer kasi hindi po ganun kadali mag-volunteer na sumugod sa baha, makipagsiksikan para lang tumulong. So dapat deserve din nila kahit papaano na bigyan natin ng munting regalo. So ayan, tapos na kami makapag-pack. So pawis na kami. <laughs> Wala pa po kaming tanghalian nito. I-pack na natin yan kasi panghapunan po ito. O, di ba? So anong oras na kung titignan ninyo. So maraming salamat po. So tara. So bali nga po pala dito sa aking nagawa or naluto namin na pinagsama-sama is nakapagbalot tayo ng ating meals ng 100 pack sa 10 kilos ng pork adobo na hindi tinipid. So yan, para masatisfy po yung ating mga kababayan. At hindi lang nun, kasama pa yung mga cupcakes para naman din sa mga volunteers. Then, syempre, makapagbigay din sa kanila para mabusog. At ito nga, isa-isa na namin kinakarga sa sasakyan. At dito nga po kami napatungo sa North Caloocan, sa Pag-asa Elementary School. Kasi dito po nilagak yung mga evacuees na nasalanta ng bagyo sa tabing ilog. So, ito po ay iba't ibang lugar na tabing ilog sila. So, nasa creek sila. Tapos kapag bumabagyo, ayun nga, umaapaw po yon, binabaha sila. Bali, nasa 40 families, tapos 161 individuals po yung nandito. At nakakatuwa, maraming salamat po kay Kap Nelfa, yan, Kabantak kasi yon, pinaunlakan tayo na mag-share ng ating blessing. So, ayun lang mga manay, masarap mag-share kaya sa mga nandyan. Hindi po ito sa pagyayabang ha. Nakakatuwa lang po na makapagbigay tayo ng tulong kahit sa maliit na bagay lang. So, ayun lang po mga manay. Maraming maraming salamat. At dito nga hindi lang po kami yung nagbibigay ng tulong. Marami. May nagdadala ng mga damit, kumot, pagkain, mga groceries, marami pang iba. Tapos yan, yung may tent na yan, dyan sila natutulog. So, safe sila dito habang nakalubog pa or baha pa yung kanilang bahay sa ulan. At sana nga tumila na para kahit papaano makabalik na po sila dun sa kanilang tahanan. Dahil sa totoo lang mga manay, ang hirap kapag binahaan. Ranas po namin dati yan. So ayun mga manay, naibigay na natin yung ating naluto at na-bake na mga pagkain. At nakita nyo, ang dami pa doon na mga na-stranded or mga nasa evacuation na mga pamilya. So marami talaga yung nabahaan sa iba't ibang ano to, iba't ibang place. Bali, sa Caloocan yung napili namin kasi eto yung may part ng may ilog, yung parang boundary ng Bulacan. So dinayo talaga namin yun para mapuntahan kasi unang-una doon din po ako galing sa Caloocan. So ramdam ko yung pakiramdam pag nababahaan, talagang wala kang, alam mo yun, wala kang Wala kang maisi-save na gamit, lalo na pag biglaan yung taas ng tubig. So yun nga, nakita nyo, basang-basa na kami <laughs> sa ulan kasi wala kaming nadalang pandong or kahit man lang payong. Kasama ko pa yung mga anak ko sa likod. Ayan oh. <laughs> Ayan. Tapos yung aking partner na kasama ko magbuhat. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at sana hindi lang ito natatapos, mas marami pa tayong matulungan. Hindi naman natin kailangan hilingin na magkameron ng mga sakuna para makatulong. Everyday pwede tayong tumulong kahit simpleng bagay lang sa mga nakikita natin sa daan, maabutan natin ng pagkain. So ayun lang, paalam!